Finally! Andito na nga po ako sa barangay ng Bukaw. Dito sa Sitio Kalumbuyan, dito sa taas. Ayan, kasama ko si Maui, ang official hair and makeup artist ng aking anak na nag-asawa na. <laughs> Biyuda dati. Imagine niyo po, ito ang kwento namin kay Maui, ha. Sa mga hindi nakakaalam. Siak ti nag-host di kasar ti boyfriend na, wenno asawa na tatta ni Maui. Idi nag-hostak, idiay ayan ti San Juan, di niya. Pagdildila nag-hostak. After a month,
A year.
After a year, natay di asawa na diay nag-hostak ti kasar. Natay di babai. Tapos, nasarakan na ni Maui nga nalaing nga makeup artist nga bakla. Isu, napintas. Isudan ti nagasawa. Tatta, mano tawen yon?
Magto 2 years na.
Magto 2 years na. Imagine, isu nakigtotak idi makita di boyfriend na ket na. Kunak, "Am-ammoka," kunak, "di ba nag-hostak ti kasar mo?" Wen. "Apay ania asawam?" kunak. "Lala na, Dok, natay after 1 year," kunana. So, siguro, duada ken ni Maui talaga nga agkagasatan.
Soulmate, oh my God.
Actually, sa mga hindi nakakaalam, uray ni Maui, diay umun-una nga boyfriend na, nga ka-live-in na, natay, di ba?
Correct.
Natay diay umun-una nga ka-live-in na nga boyfriend. Isu nga 14 years da, tapos eventually, diay naging boyfriend na tatta, natay met ti asawa na.
14 years.
So, imagine, ganun talaga, pinagtatakbo ng Diyos ang, ano, relasyon. Di ba? Pinagtagpo sila at itinadhana. Pintas talaga ti anak ko, long-legged. Shout out, Rex Vitales, Geraldine Sortin, Barbie, nasaan na ang inyong ganda? Na kay Maui. Di ba? Hoping sa lahat po ng mga LGBTQIA, wag po natin madaliin ang relasyon. Katulad ni Maui, for 14 years na may ka-live-in siyang lalaki, namatay, tapos eventually nakahanap din ng biyudo. O, di ba? At ngayon kasama ko ulit ang aking magandang anak.